Welcome back to Work from Farm PH! Summer na summer na nga at alam nyo naman tuwing summer o kapag nagtag-init na, kailangan na control natin yung temperature dito sa puguan para hindi maapektuhan yung production ng ating mga itlog. Inakyat na namin yung mga lona dito sa aming puguan, no, para medyo ma-presko pa din, no, at may pumapasok na hangin kahit sobrang tirik na yung araw ngayon. At syempre dapat ugaliin natin tignan yung patubigan natin dito sa puguan para hindi nauubusan yung mga pugo natin, para alam nyo naman kapag mainit, mas madami yung iniinom nilang tubig. Last year, nung uminit ng March 2024, madaming mga schools ang nag-online classes. At alam nyo ang nangyari nun, di ba? Bumagsak ang presyo ng mga pugo dahil ang primary market natin ay yung mga kwek-kwekan na malapit sa mga schools. So, buti na lang ngayon ay mag-April na, hindi pa rin tayo nakakita ng class suspension. So, okay pa rin yung price ng ating mga pugo ngayong March. So, sa April, May, expect pa rin natin na baka magbago pa yung panahon, lalong uminit. So, baka magkaroon ng mga class suspensions in the next few weeks. At syempre, aabangan din natin yung mga graduation, summer break. So, yun din ang driver kung bakit bumababa ang presyo sa market ng mga puguan, ng mga pugo natin. At dahil halos 2 taon na rin tayong nagpupugo, ito yung mga nababantayan nating mga challenges. At dapat makahanap tayo talaga ng paraan para ma-maintain ang ating business kapag dumadaan ang panahon na ito. Patuloy niyong subaybayan ang Work from Farm PH para sa mga tips at updates tungkol sa aming puguan at dito sa aming farm.